Ayun siya guys, no? Good afternoon sa lahat. Ano, andito pala ako ngayon guys, isang uh, masukal. Sobrang masukal. Ito yung daanan guys, oh. Ayan. Uh, meron kasi ditong abandon na bahay guys. Ayan, abandon na bahay. Ito yung daanan niya. Balikan yan. So, ang layo ng nilakad ko, no? Ayan, dito, ganito siya kamasukal. Ayan, so ang layo ng nilakad ko guys para lang puntahan yung abandon na bahay na yan. So, tara na. Pasukin natin guys. Try natin pasukin. So, nag-iisa pala ako ngayon guys, no? Ayan. Sana lang walang ahas. Ang dilim na kaya dito. Oh my God, parang uulan pa. Ayan. So, sobrang masukal siya, no? Oh my God. Tingnan yung daanan. Tapos, nagkulog-kulog pa siya guys. Parang uulan. Sana naman hindi ako maulanan. Ayan. So, ang iniisip ko lang kasi ahas. Baka kasi may ano. So, try natin siya pasukin siya guys. Ayan, dito yung daanan niya. Ayan. Ayan, so dito yung daanan niya. Oh my God, ano yun dito? Ayan, oh, may tubig pa dyan, oh. Ayan, so, ano to dito? Oh my God, guys. Sobrang creepy. Oh my God. Hello? So, ang kinakatatakutan ko talaga guys, ahas. Ahas talaga. Ayan, oh, bundok yan. Ayan. So, ayan, so pinakita ko lang sa inyo saan kaya dadaan. Oh. Makapasok ako. So, padilim na siya guys, no? Ay, walang madaanan. Walang madaanan guys. Ang tagal na abandon na bahay na to. Oh my God. Ang creepy, oh. Ayan. So, ang layo nito guys. Ang layo nito sa kabahayan. Talagang inano ko lang kasi may nagka, uh, nakapagkwento kasi na may abandon daw dito. Ayan, so may padilim na naman. Ay, sus, Ginoo, ang isang relo dala ko. Hindi pwede walang salamin ito. Ah, okay. Private property. So, ayan siya, no? I-on nga natin. Ayan siya, guys, oh. Ayan. Uy, oh my God, ang daming lamok. Ay, daming lamok. Wala naman siguro ahas dyan. Simbak ko. Ayan.
Ayan siya guys, oh. Ayan. Oh my God, ang daming lamok guys. Ang daming lamok. So, hindi ko siya mapasok, no? Kasi ano siya. Ah. So, hindi ko siya pwede mapasok guys. So, dito lang tayo sa paligid, oh. Ganyan. Yan. Tubig dyan. Oh my God, ang laki ng mga badyang. Oh, badyang tawag dito. Yung gabi na Makati. Ayan. Ayan, oh. Ayan siya guys. Oh my God. Uy, uy. So, maraming lamok guys, no? Kasi ang oras kasi padilim na. Ayan. So, dito lang tayo sa, sa labas guys, no? Tapos, itong dito guys, talagang ang dami daw talaga na ano dito, yung uh, nabati. Ayan. Ayan. So, lugar na to. Nabati, ganyan kasi ano. May ilog doon guys. Ito kasi dito oh. Dagat kasi yan. Papunta sa dagat. May tubig dyan. Ayan, ganyan. So, ilawan nga natin ha. Ayan guys, oh. Ayan dito. Oh. Ayan. So, ganyan siya, no? Ayan. Gusto ko sana pasukin, kaso hindi pala mapasok. Mm-mm. So, ganito siya guys, no? So, yung madaanan natin guys, napaka, napaka ano talaga niya guys. Huh? Yan. Nakakatakot yung daan. Ayan. So, ayan siya, no? Okay. Nasa ano tayo? Oh my God. Oh, ang lamok. Mm. Mm, laki mo ha. So, ganyan siya kamasukal, oh. So, ayan siya guys, no? Ay, laki ganun, Diyos ko, ang lamok. Wait guys, ha. Ayan. Wait lang.
Kita ka wakwak day. Ha?
Ayan. Sa iyo yan, yan, kuya?
Oh.
Okay lang, kanako.
Oo.
Oo. Akong hindi, hindi masulod.
Sino masud nga naibitin diha?
Ano, bitin dia.
Oo.
Na, hindi ko pagod ko kasulod.
Di ay pagkumpiyansa.
Ah, dito man, dito ko, dito sa isang tubod ba?
Oh.
Una kay parte mang usa man dalan, parte man ano ang dalan?
O kuan mo mo adto mo dito.
May ahas daw pala. May ahas daw. Anong klase?
Na lagi.
Oh my God, anong klase ahas kuya?
Kanang mga lagid na ang handulubog nya.
Oh my God, buti na lang pala hindi ako na.
Nya katong mga pulag ikog bitaw katong gingog dupong.
Oo.
Kaila katong dupong?
Oo, oo.
Ang ana yun.
Oh, Ginoo ko.